Panis? <laughs> Pag hindi naubos? Ay, hindi siya puno. Ba't sa picture puno? <laughs>
Itim pa po yung mais mo.
Asin, tapos asukal, ganun.
Opo.
Condense pa.
Ano, may condense pa? Ayan.
Nasa aw. Kasi kung saan nasa ito kaya ay condense.
Oh, oh. Hindi kaya ako mamatay niyan. <laughs>
Hindi.
Ito ka pa, ma.
Dito, kakainin namin dito.
Wag na. Binatog. Thank you.
Dali, kunin ko muna yung ID ko, tsaka ano, baba. Ano yung binatog overload? Ano yun?
Lahat po ng extra toppings na ilalagay niyo. Merong extra toppings na sa topping. Yung mga extra toppings.
Pag overload, mag